Dami mga turista mga kajanjik. Ano kaya ang araw ngayon mga katagbis? Siguro Sunday ngayon. Eh, ang daming ano? Daming naliligo dito sa ano, BRITANIA Island. Sunday at saka Saturday. Yun, dami mga turista na pumunta dito. Sunday at saka Saturday. Ah, pag ibang araw na wala na. So yun, ah
Sa una kaya naman mga kayo, ano?
So yun po ang tinatawag namin na white sand. Daming naliligo mga guys. Yun. White sand. Wala kasi yung mga ano, walang mga puno.
Pero may mga dahon.
Ah, buhangin lang.
Walang mga puno, may mga dahon.
Ah, good morning pala mga tagpis. Nandito po tayo ngayon sa panibagong vlog natin. So yun pala mga katagpis, ah, oras po natin ngayon, alas otso trenta y uno ng umaga. So ito pala mga katagpis, ah, dito kami dumaan sa loob ng ano, ah, North Bonbonon, Bonbonon Island. Yun po ay ano, ah, sa Bisaya pa, panagsa ra may makasulod diri ah. Di suhito ang kapitan. Yan. Kasi ano, maraming mga mababaw na parte dito sa dinaanan namin. Dito po ay ano, ah, BRITANIA Island. At saka yung ano, Bonbonon na andun sa andyan sa bandang kaliwa namin. So yun. Ah, kami po ay oh, pauwi na. So mga ano, fifteen days yata kami sa laot.
So sa dati namin na kapitan mga katagbis, di po kami nadaan dito kasi delikado pag magkakamali ka. Ah, mababaw kasing mga gilid-gilid nito. So yun, pag ano, ah, iba na kasi operator namin kasi yung dati operator nito, ah, may karamdaman pa, nagpagaling pa siya. Yun. So yun pala mga katagbis, yun ang tinatawag namin na Bonbonon Island. Yun. At saka ang ano dito, ang BRITANIA Island andun sa unahan. Kami, dito po kami sa loob mismo ng BRITANIA Island dadaan. So kita man yun yung mga katagbis, yun oh, may mga alon. Ngayon lang kami nakadaan ulit. Kasi ano, ah, doon kasi kami pag galing kami sa laot, doon kasi kami dadaan sa labas na parte kasi mababaw rito. Delikado, isang pagkakamali mo lang, impas ang bangka mga katagbis. Yan oh. So pala mga katagbis, ba ano, padaanan natin yung ah uh, Island at saka White Sand. At saka yung ano, Oslo. Saka din yung Buran Island. Ito may mga ulok. Ang dinadayo ng mga ano, mga turista sa Britania, Surigao del Sur, mga katagbis. So ulitin ko mga katagbis, yun po ang tinatawag na Bonbonon. Yun, yun ang Bonbonon Island. So yun, sa gitna kami dadaan kasi ano, uh, malalim malalim na parte. Pag kasi doon sa tabi-tabi, ah, mababaw na. So ang da ang daananan dito mga katagbis, ah, pakurba-kurba. Og sa Bisaya pa, og di kasuhito, sablay ang bangka mga katagbis. Sa ano, bahura o tawag na dito kasi.
So yun ang mga kasamahan ko. So yun mga kadakpis, nalaglag pala yung ano, buya-buya niya. Binabaan sa kasamahan namin. May ano, kulay pakula na yun. Ay, pula, red, balot. Guys, guys.
So ito pala mga katagbis ang BRITANIA Island, ang dinadayo ng mga turista. Yun. Yun po ang Britain, BRITANIA Island. Nila ano, malala, malayo-layo pa lang kasi. So yun. At saka ano mga katagbis, ah, madami din yung ano naliligo sa yung mga maliliit na bangka. Yun, yun po ang tinatawag na Buslon, Buslon Island. At saka yung may malaki na pulo or isla, yan ang tinatawag na Hiyod-Hiyuran. Yung may mga bangka. Yan. Kasi dito, ngayon lang kami nakadaan dito. Ganda sana, malapit na natin pag ano, video para maganda yung kuha. Kaso lang, di makadaan yung bangka doon kasi mababaw na ang ano doon, mababaw na ang partida, mababaw ng area doon. So dito tayo sa gitna dumaan. So ulitin ko mga katagbis, dito po kami dadaan sa gitna ng ano, gitna ng Brita- BRITANIA Island. Yan.
So ngayon lang kami nakapasok dito sa loob. At saka ang labasan nito mga katagbis, doon sa ano tinatawag namin na White Sand. At doon sa unahan.
Guys, yan ang pulo guys. Kanakin yan lahat guys.
Kanakin mo to.
Bigyan nyo na ng pera. Wala na ng pera yan. Kung gusto nyo bumili dito sa pulo guys. Shout out man guys.
So sana mga katagbis, you know po, ang mga turista.
Mga artista.
Dami pong turista dito na pumupunta sa ano, uh, Britain, Britania Island.
Daming artista pumunta sa ano.
Ayun. Ah, sa kabila din na isla, may mga bangka din na nakadaong.
Akin din yan.
Yun ah, yun po ang ano, yun po ang ano, ah, Hagonoy.
Wala, dagat nagkuha na Atin? Atin, atin na?
Hagonoy Island.
Hagonoy Island.
Pagka. Yeah,
Dami ding ano, naliligo mga katagbis. May may mga bangka din na ano, nakadaong.
Wala, hindi dere lang. Who knows?
Dami po kasi mga pulo-pulo dito mga katagbis. Yung mga maliliit na isla.
Malalim pa dito mga Janjik.
So pala mga katagbis, yun na po ang Hagonoy Island. Yun ang Hagonoy Island. At saka ang White Sand. Yun.
Ito na to, si Will.
Kada lang ka.
Ah, dami mga turista mga kajanjik. Ano kaya ang araw ngayon mga katagbis? Siguro Sunday ngayon. Eh, ang daming ano? Daming naliligo dito sa ano, Britania Island. Sunday at saka Saturday. Yun, daming mga turista na pumunta dito. Sunday at saka Saturday. Ah, pag ibang araw na wala na. So yun, ah
Rinjik sa una kaya naman mga giyo ano.
So yun po ang tinatawag namin na white sand. Daming naliligo mga guys. Yun. White sand. Wala kasi yung mga ano, walang mga puno.
Pero may mga dahon.
Ah, buhangin lang.
Walang mga puno, may mga dahon. Uy, walang mga puno, may mga dahon. Nakalutang-lutang ang mga dahon.
Sagbot niya daw. So punta na naman tayo dito sa kabila. Yan po.
Alaw na ay. Laom lagi na. Bas lang na bas. Eh, problema na kay bas. Kap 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 ram ni bas. La laom babaw na sa laom, laom kay na bay.
Ah, balik na tayo na.
Bay.
Yun mga tagbis.
Babaw sa daw pero laom na kini.
Di mababaw na parte.
Kasi gusto makita ka video nila.
Ara, le panoy. Reunion siguro na.
Grabe, grabe, daming naliligo. Daming naliligo mga katagbis. So yun ang tinatawag na white sand. Daming mga turista dyan mga katagbis.
So ano, malapit na ang sa amin sa ano, uh, pondohanan ng bangka, yung buyahan. So yun sa unahan, yun ang pondohan ng bangka or buyahan doon sa unahan.
Kaya guys, ayaw ko.
Kaway, kaway, kaway! So yun pala mga katagbis, mga kapitbahay ko. Yung ano na kumaway-kaway. Dito naman tayo sa kabila.
Ha? Ay, ano, kita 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 alap. one fifty ra. Larga kay basta kay. Kwarta ta magabayad tas mo dito. Wala ra ba tumapon? Kanang di isa ra makasuga sigaw ng gabi, isa ra mo kayo kao. Siling siling pan kay. Ah, siling pan.
Asa man buya na to ano, nagkikit man ni.
Jen, ang kanang duha ka P C Jen, ipadubol na Jen. Kana oh, ako na nang isang
Buya ba? Di ba man na.
duha na, duha na kubuya na. Oh, dalian ang isa.
Kalian ang isang nagkikit man na.
Ah?
Kikit ba?
Iya.
No?
Basta to to. No, ka tayo.
Dili.
Manaw.
Muna ako sa dapte niya. Madto ka sa balay, ma paimnan lang ko nimo. Ay, di naman tana ako mainom, mainom na lang ko.
So, nasa buyahan na tayo mga katagbis. Yung dalawang buya, yon ang talianan namin.
So pala mga katagbis, ang dala namin na kabuhayan, ah, isang butas at kalahati lang ang dala namin. Puro mga ano, puro tawag namin barkaw-barkaw o yellowfin, yellowfin tuna. So ulitin ko mga katagbis, ang kabuhayan dala namin isang butas at kalahati lang.
Ya, ita ita ah. Loy, ya ita ita ah.
Yung ano, number one at saka number two lang ang nasidlan.
Isa mo na sila maraw. Loy.
Ambot kasi na.
Dula loy. Jadi daw kaliko loy. Ito ba dito? Tara, tuloy. Go ka na isa, daw na video bay. Yo. Yo. Ito ba, ikan roy kan so.
Jen, ayaw kay kan luag nang gi double na ko, Jen. So ito po po mga katagbis, kami po na ay nakatali na. Patip.
Asa ba ikaw na ni?
Diri diri mo ilwap.
Isa, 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 isa na. Wala, wala na.
Meter, by meter.
Pugong chip. So ano mga katagbis, uh, so hanggang dito na lang po tayo. Sana nagustuhan nyo ang mga video ko. So yun lang guys. Bye bye.
Anak ko na.